Manok ko now. Now tahop po na tahop. Ah. Ah, mao ni si Gerald, Gerald Bukas. Akong pag-umangkon na mga manok ko. Now. Oh, na saging. Na daghan kay manok diri oh. Oh, manok sa akong pader. Ah. Na oh, manok. Oh, oh manok. Nay gagmay kayo. Oh, nay piso nga gagmay oh. Hmm, nasa among bukid, sa among umahan. Na pakita na ko sa inyo ha, nara oh. Parakata, nay rambutan. Oh, sagingan ni dire. Oh. Na sagingan. Oh, sagingan. Karon mamahog na mi, nara oh. Prrrr. Mamahog na mig manok. Oh. Ah, kaon sila oh. Oh, mga manok to pa oh. Hmm, bahugan gyapon didto oh. Bahugan namo ang manok. Na luoy kay sila na sila sa narang payag-payag oh, payag-payag namo sa akong pader oh. May payag-payag. Nanay mao ni ang mga manok sa akong pader. Diri sa bukid. Oh, naaw. Hmm. Oh, mga manok. Tapos na diri mga piso pod. Dire. Na diri mga piso. Dire bahugi dire oh. Nao mga piso oh. Kani mga gagmay oh, bahugi. Dire oh, dire, diya. To gagmay kaayo. Diya kana ilain kana. Diya. Okay. Na para makakaon yang piso, diya. Oh, ara. Hugawa tong isang yelo. Oh, nara na yung mga piso. Oh, kaon na. Oh. Diya ra sila ipakaon. Oh. Kapildi man yan ning gamay. Nara kaon na sila oh. Oh, kaon na sila oh. Oh, mga piso. Oh. Hawa dia ka para mo doon. Ah. Napa oh. Oh. Oh, ah, dako oh. Now. Oh. Oh, lingaw sila kaon oh. Oh, para oh. Parang mamahugay oh. Na mga manok. Makalag mo dire. Ihawan ta mog manok kay daghan kay mi manok. Nara oh. Oh, daghan kay mi manok ha. Itong mga kauban ako nga vlogger diya, makalag mo dire. Ihawan ta.